So yun mga lods, nandito na ang mga content creator ng Santa Magdalena. Yan mga lods sila.
Mamang Kipwe.
Tapos si Mang Kepweng nga pala oh. Lunam lunampas. <laughs>
Kasi kung may pating ka dila ha. Mabutkan mo ako. Hi, hello.
So yung mga lods, papunta kami sa aming aking munting kaharian. So yung mga lods, bili muna tayo ng Ricardo para kara Marimar ng Sorsogon. Yung ating Ricardo, magluto tayo ng menudo. Dahil may bisita tayong vlogger ng taga Santa Magdalena, Sorsogon. Mga lods, magluluto tayo ng menudo dahil meron tayong mga bisita ng mga content creator ng Santa Magdalena. Gisa muna natin yung ating paminta. Halo-haluin lang natin ng konti mga lods. Sunod na rin natin yung ating bawang. Mekos-mekos mga lods. Bali yung ginamit ko nga palang panggisa ay Star Margarine mga lods. Baka may pag-asa pa tayong tumangkad. Ilagay na natin yung mga karne mga lods. Yan. Sabay natin sa paggisa. So yun mga lods, nilagay ko na nga pala yung ating rino. Haluin lang natin konti para matunaw. Lagyan natin mga lods ng tomato sauce. So yun mga lods, ilagay na natin yung ating carrots para lumambot na siya. Ay! Tapos haluin lang natin. May nag-uunas po. Yan, nag-uunas. <laughs> Nag-uunas. Siga, siga! <laughs> Yan ba, mga vlogger po ng Barcelona? Yun. Si Mang Kepweng. Charpor Pill all the time. Victor Espinar. At si K D I Y. Francisco Paras.
Salamat sa lima ng sticker po nito. And, sige
Ako
Yan mga lods,
po,
dati
busy sila sa pagla-live habang ako ay
mamaya po ha, Kuya Jericho.
seventy ako.
nagluluto.
Bigyan kita. Anong oras ka maulit mag...
Nag, sa Saudi, nag, gym talaga ako.
Di ko po aram, Kuya Cornel Grafalder,
Yan pala si
Luluwas ngayon ng
pero
Marimar ng
house yun.
nag-update na.
Sorsogon, Flores Kagome,
Malay pa ako mamaya pag ito ako sa Sarona para
Ngayon, pagbalik ko,
Marily.
makaayo ka mo sticker.
ayun.
So yun mga lods, nilagay ko na nga pala yung ating patatas. Habang nagluluto nga pala ako mga lods, eh sila eh nagla-live. Yan, sila Flores Kagome, si Marimar ng Sorsogon, si Hercules Preles, si Marily. So yun mga lods, ilagay na natin yung ating hotdog. Ayun oh.
Minudong Tagalog. So yun mga lods, luto na yung ating menudo. Sunod naman natin ating sinaing.
Sa ating thirty-two viewers. Ikaraon na kami sa inyo.
So yun mga lods, kain tayo. Boodle fight. So yun mga lods, kakain na kami. Magbo-boodle fight na. Ang ganda nung naghahanda ng pagkain, si Marimar ng Sorsogon.
Hello.
Yun.
Sabi kita niyan para i-celebrar ang
Birthday ni Boy Pulpol.
pagbunyag sa magurang ni
Salamat po sa preparation ng foods. Thank you so much po. Ay, ano na lang isda ay adi.
Mararara.
Okay, sa pa ha.
Ito, naghugas lang sila kamay. So mga lods, kain tayo. Boodle fight.
Di ba nakabusog ang dito ka mo?
Mm.
Kasama namin yung mga
Bahala ka mo basta.
Pagkahuman, wala na pagkaon.
Wala pag ako magkaon.
Nagmula pa Magdalena, Sorsogon.
Yan mga lods, ang aking mga bisita. Si Marily,
At isa si Kagumi
si Marimar ng Sorsogon, si Kagumi,
Si Ma'am Marimar ng Sorsogon. Of course,
si Desiree, Hercules Prelis,
at ang pinakagwapo ng Bulusan.
Carper Pill all the time.
May pulpong ang aking
Ay, kuya, kuya, kuya.
Okay, boodle fight. Kain na.
Kuya.
Oh,
Ma mainian kuan.
Sige, sige, tabi.
Sinugba na pusi.
Uy, masiraso da native.
hmm. May Francis dito.
Ay, pagparadong gumayo kuya na kuwan.
Kain na na. Pinaksiw.
Ipit kami man sili. Sili. Ay, oo.
Dapat may lasang pa ni.
Lasang minudo.
Bawal yun sa iglesia ka ba?
Bawa yan?
Hmm.
Isda niyo doon.
Kuya, kaon na naman yan. Kuya, luto mo. Dakot na dito.
Mm.
Ano kayo nagdamo man?
Para karaw ha.
Para karaw.
Inungod.
Inungod.
Ay, di ako maparo-paro ang pagkabato pagkaon.
Hindi baga sa atin, hindi ko sa
Tutukon mo sa ako.
Arin.
Alabama yun. Kaya akin naman.
Mahuling kumain siya, magliligpit ha.
Desiree, ah.
<laughs> Sariway.
Sabay habuha.
Pagkaraon, dito.
Naiwan sa may pulpog. <laughs> Naiwan sa may pulpog.
Mutong ko yun.
Pagkaraon talaga, si Ripo.
Wala naman laging naiiwan. Hindi ko eh.
Ano, parang dinaanan ng bagyo.
Ayan, bata, sino ba dito?
Ay, mamaya ka na umuwi. Kakakain pa lang. Model ng Boodle Fight.
Wala man ako nito doon masan. Ano?
Pwede ka manhali.
Para nag sugba ko dito sa kuwan.
Ay, sinugba mo kay awaton man maluto.
Ay na, ay na.
Ayun man. Tignan nga natin yung inihaw mo. <laughs> Ah, nasan man?
Oh.
Oh, parang masarap ah.
Aw, ano special Niluto na itag na paanang manok.
Ayan, pulutan? Specialty.
Ah, mao yun ang silog ba, kuya?
Oh.
Oh, na na. Ipatikim mo sa
Parang masarap yan ah.
Bangbang.
Ang sarap.
Pasuan dito. Okay, di ba pwede ka mo ng ice cream?
Mao baga, kuya.
Sayaw ate.
Yan na lang.
Your bag, your tumbler, cologne, your money.
<laughs>
Your tumbler.
Yan, tabi si ma'am.
Hello po.
Nice to see you again, ma'am.
Diri lang kay five hundred per kilo.
Sa naka, sa nakaagi sa amo baga, nagbarkalan sa ito. Kaya panghanap sa bukid.
Kaya ito kung talagang legit yan to, kaya talagang puro yan.
Wala na wala.
Wow.
Awata yun, awata yun.
Yaw, yaw, yaw. Respect the animals!
Wala tagsadiri.
So yun mga lods, uh, pauwi na sila. Marimar ng Sorsogon. Torres Kagome. Si Marily. Ingat kayo mga lods.
Salamat!
Seven minutes, ito na kami sa
Ingat, ingat.